Yung John Ace. Umpad? Okay, natanong na siya. Pwede mong i-describe sa amin yung kung ano yung pangyayari?
Hindi pa natanong.
Una po muna nun, kinuha ko po yung sahod ko dun sa katrabaho ko sa Eastwood. Tapos yung pauwi na po ako, banda sa may Talipapa, sa elementary. Dun ko na po napansin na sinusundan po nila ako.
Saan ito? Saan ito? Saan ito?
Sa may Talipapa po muna nag-umpisa sa San Isidro.
Saan nga? Anong bayan to?
Barangay San Isidro po.
Saan nga yan?
San Isidro Rodriguez Rizal.
Ah, Rodriguez, okay.
Tapos yung pababa na po ako, sinisitsitan po nila ako, di ko po sila pinapansin.
Sinisitsitan ka nila Sabilio.
Opo, nakamotor din po sila eh.
May kasama si Sabilio.
Opo, sibilyan, may bag po na itim.
Yung si Sabilio nakamotorsiklo.
Opo.
Naka-uniforme.
Hindi po, nakasibilyan.
Ay, hindi siya naka-uniforme.
Opo.
Oh.
Tapos yung napantayan na po nila ako, tinanong po ako ng driver, sabi, "Boy, taga saan ka?" Sabi ko, taga dyan lang po ako sa tulay. Tapos sabi niya, yung driver po na si Sabilio.
Sino nagtanong sa'yo? Oh. Alam mong pulis siya, hindi pa.
Hindi po. Ang sabi niya po sa akin, "Pulis ako, asan yung papel mo?" Hindi ko naman na po inisip na pulis sila eh, kasi mga nakainom po tapos nakasibilyan. Kaya pinatakbo po ng mabilis yung motor.
Okay. Hinabol ka.
Opo. Pagdating ko po sa bahay, pagbaba ko po ng motor, kumatok po ako sa pinto. Mabilis din po yung paghinto nila sa kanto namin eh. Yung napansin ko pong may binubunot na baril yung back ride, dun ko na po hinubad ng mabilis yung helmet ko para iamba ng pagbato.
Na-identify ba kung sino yung kasama ni Sabilio?
Opo. Parehas na po sila nakakulong.
Na-identify? Ah, okay. Pulis din, hindi?
Civilian lang po. Tapos yung paghubad ko po ng helmet, napaabante po konti yung motor nila kasi nakasagabal po yung bag niya sa likod eh, di niya po mahugot agad. Kaya yung malapit na po ako sa kanila kasi lalapitan ko sila, pinaandar na po, doon ko po binato yung helmet, saka po sila tumumba. Yung pagdapli sa back ride. Tapos pag angat po ng driver, doon ko na po napansin na bumunot na po ng baril, saka ako pinagpapaputukan. Tumakbo na po ako. Pagdating ko po sa may harap ng bahay namin, sumigaw na po ako na wala nang lalabas, tatakbo na po ako. Tapos nagtago lang po ako sa halamanan ng kapitbahay namin. After 2 minutes po, bumalik ako sa bahay. Doon ko na po nalaman na may tama na po yung isa kong kapatid na si John Francis.
9 years old lang tong kapatid mo.
15.
Ah, 15 years old lang.
Opo.
Okay. Tapos?
Doon na po, tinakbo na po nila sa ospital. Kasama yung kuya ko.
Okay. General Lucas, ano ba ibig sabihin ng Oplan Sita? Meron ba talaga kayong Oplan Sita?
Opo, sir, kasama po yan sa programa nga.
Anong ginagawa ni Sabilio dun sa site?
Your Honor, first of all, sa insidente na yan, si Sergeant Sabilio acted on his personal capacity in the sense na he is off duty.
Lasing pa po.
He is off duty.
Off duty po, sir, kaya po hindi po siya naka-uniforme.
And he was under the influence of liquor.
Yes, Your Honor.
Alright? So, antimano, kinasuhan ninyo. Sino bumaril, John Ace? Yung si Sabilio? O yung civilian na sa likod?
Yung si Sabilio po.
Si Sabilio?
Opo.
Opo, sir, kinasuhan po namin. But
Did he admit to the crime? Ito si Sabilio.
sino yung investigator?
Inamin ba niya na pinutukan niya itong si John Ace pero tinamaan si John Francis?
May I, Your Honor, may I ask the investigator to answer the question?
Your Honor, I'm Police Staff Sergeant Kakachan, investigator case.
Sino mas mataas sa inyo ni Sabilio or sa rango in terms of rank?
Sir.
Mas mataas ka? Ikaw investigador?
Sir. So, Corporal Sabilio, sir, did not admit, sir, the commission of Corporal Sabilio did not admit the crime, sir.
Ano? Did not admit that he committed the crime.
Yes, sir. Yes, sir.
Correct?
Yes, sir.
Or what charges did you file against him?
We file, sir, a homicide and then attempted homicide, sir.
Homicide.
Yes, sir.
So what is the status of the case? Saan siya nakakulong?
Sir, nasa BJMP po ng Rizal, Your Honor.
Okay, you explain to me what is this Oplan Sita?
Senator Jinggoy, if I may, homicide ba o murder? Kinaso nyo? Sabi mo kayo na murder. Ito,
Yes, sir. Ang ipinile namin, sir, is attempted homicide and homicide, sir. However, sir, during the process of the case, sir, doon sa prosecutor's officer, ginawa nila ano, sir?
inelevate ng piskal.
So in-upgrade
Inelevate nila doon sa, yes, sir, murder.
Murder. Okay.
Yes, sir.
sa murder.
Yes, sir.
Okay.
So hindi na homicide.
Yes, sir.
So the prosecutor's office upgraded it to murder.
Singit lang. Yes, sir.
All right.
Senator Jinggoy?
So that is no bail.
Yes, sir.
Walang bail.
Senator Jinggoy, mayroon
Senator Jinggoy, pwede within the
Oh yes, sir,
konti lang.
Senator Jinggoy, mabilis lang.
please.
Para hindi mabasura yung kaso basta-basta. Anong ebidensya meron kayo? Kasi dinideny niya, eh. He didn't admit to the crime, right? Anong ebidensya meron kayo para siya ay madiin ninyo? Presenta niyo po sa korte. What are the pieces of evidence? From Exhibit A, B, C.
Magandang hapon, sir. Corporal Lim, sir. Yes, sir, during the conduct of investigation, sir, yung firearms po ni Corporal Sabilio naka-recover namin. Then naka-recover din po kami ng tatlong basyo, which is nag-match po sa barrel ni Sabilio po.
Anong gamit na baril?
Taurus 9mm po.
Taurus.
Yes po. Nag-positive po yung
So nag-match yung shell dun sa baril.
yes, sir. Although, sir, negative siya sa paraffin, sir, pero nag-match yung barrel niya dun sa na-recover naming ebidensya dun sa crime scene.
Kailan nyo pinaraffin test?
During that time din, sir,
Bakit nag-negative kung siya bumaril?
Sir,
Bakit nag-negative ang paraffin test kung siya talaga ang bumaril?
Sir?
Crime Lab.
Kasi, Mr. Chair,
You answer, Crime Lab.
Forensic Group, sir.
Yeah.
Sir, Police Colonel Pierre Paul Carpio of Forensic 4A. Sir, actually, sir, ang significant findings natin dito is yung matching at identification ng firearms. So nag-positive naman, sir, yung firearms ni Sabilio, yung Taurus niya, sir, doon sa tatlong fired cartridge.
Yeah, ang tanong nga, kung bakit nag-negative?
Ngayon, sir, doon naman sa gunpowder residue, nag-negative siya, sir.
Yeah.
Kaya lang, yun naman talaga, sir, ang ng gunpowder residue. Minsan, sir, talaga may mga findings kaya siya negative, such as factor, sir, ng revolver versus yung 1911, mas maraming nagpapositive sa revolver.
or after a few days na nangyari yung pagpaparaffin test?
It is possible also, sir.
Hindi, ang sabi kasi ni Police Corporal, on the spot nag-paraffin test kayo, di ba? On that same day?
Yes, sir.
Oh.
Ah, on the spot. Okay.
Sir, if I may, we have also our chemist here that is very much capable of answering the questions with regards to...
Yung forensic chemist dyan, ang alam na alam mag-explain kung ano mga factors na, yeah.
Yes, sir. Your Honor, if I may, Miss Major Rosales, sir.
Eh, simple lang naman yung tanong ko. I am not a scientist or I am not a chemist. Di ba usually, ang sabi ni Corporal Jmar, nag-negative siya sa paraffin test. At isinagawa yung paraffin test on the same day. How many hours after the incident, after the crime? Isinagawa yung paraffin test.
On that day, sir, eh, na
Yes, I know on that day. Ano oras ba nangyari? Yung krimen?
Madaling araw po, sir.
Madaling araw. Ano oras nga madaling araw?
Past 12 na po, Your Honor.
Past 12. O, kailan nyo isinagawa ang paraffin?
Hapon na po ata yun, sir.
Hapon? Kinabukasan?
Hindi po, on that day, sir. Bali,
Ano oras ba nangyari? Alas, sabi mo madaling araw.
Sir, 12:05, sir. Nag-start yung incident, sir, in the morning, sir.
In the morning. In the morning. Okay, what time did you administer the paraffin test?
Sir, I received the paraffin request at 12:40 in the morning of August 21, sir. So roughly more than 24 hours, sir.
Oh, eh wala na talaga. Mag-negative na talaga yan. You told me on the same day. Ano ba? Sinabi mo parehong araw. Eh, sabi ni chemist after 24 hours. That is not the same day. Sinabi mo parehong araw. Ah, Jemar?
Yes, sir. Ay, sorry, sir, sa tagal na kasi ng, ano, sir, ng nangyari, sir.
Ha?
Sa tagal na po na nangyari, sir, medyo hindi ko na po naalala, sir, yung date, sir. Pero I know, sir, na
Alam mo, pag nagsisinungaling rito, ikaw mauna rito makukulong. Ano ba talaga?
21, 21 na, sir, 21 na po.
Ano 21?
August 21 po, Your Honor.
Kailan ba nangyari ito insidente? August?
August 20 po, Your Honor.
August 20.
Yes, sir.
You received, madam?
At 12:40 in the morning of August 21, 2023, Your Honor.
So August 20 nangyari ang krimen. So that is 24 hours in the morning.
Yes, Your Honor.
Usually, pag one day ang kinonduct ng paraffin test, mawawala na yung residue, powder residue.
The gunpowder residues can be detected up to 72 hours, Your Honor, or 3 days, Your Honor.
72 hours. Oh. Alright. Ito one day lang.
Yeah.
Bakit na ang findings nyo negative?
Yes, Your Honor. Negative result of the paraffin does not mean that the subject did not fire a gun, because the presence of gunpowder nitrates is affected by several factors, sir. Like the type of caliber used. Between po sa revolver and sa pistol, mas malaki po ang chance na mag-positive yung revolver dahil separate po yung mga parts niya. So yung leakage po ng gunpowder residue, mas malaki yung chance na ma-deposit sa kamay. Another factor po ay yung mga wind direction. Kung ang wind direction po ng time na yon ay away sa shooter, so hindi po talaga magde-deposit sa kamay niya. So kung papunta naman po sa shooter ang direction ng wind, most likely magpa-positive po siya. Another factor po is the direction of firing. Pag pataas po tayo bumaril, yung gravity, most likely may madedeposit din po sa kamay natin compared sa pababa. So yun po yung mga factors na maaaring mag-contribute sa negative result ng paraffin test.
O halimbawa, eh, naghugas ng kamay ng alcohol.
Ordinary washing of hands, sir, hindi po mariremove ang gunpowder residues.
Will not affect it.
Yes, Your Honor.
Kahit hugasan mo ng suka yan, hindi.
Yes, Your Honor.
Ha?
Yes, Your Honor.
Alright.
Style yan ng lumang pulis. Suka daw, suka, tatanggal para matanggal. Pero sa mga bagong pulis ngayon, yung mga forensic chemist, hindi daw talaga matanggal yan na suka. So mali pala yung ginagawa ko noon. <laughs> Suka gamit ko. Go ahead, go ahead.
What else, madam?
And the use of gloves, Your Honor, kung naka-gloves, kung naka-gloves siya, magne-negative po talaga kasi hindi makaka-penetrate sa pores niya yung gunpowder.
The use of? Alright. Naka-gloves ba si Sabilio? I don't think so. Ha? Naka-gloves ba, John Ace?
Hindi po.
Oh.
So factors lang naman po yun, Your Honor, kasi nga po ang paraffin result po ay considered as corroborative evidence na lang po siya.
Okay.
Kasi nga po may chance po na nagpaputok pero hindi magpa-positive.
Basta what is important is you stand by your scientific results of your scientific investigation.
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor.
Kasi yan yung credibility ng crime lab, eh, yung forensic group, credibilidad nyo, talagang panindigan nyo yan.
Yes, Your Honor.
Kasi kayo na lang talaga ang magbibigay ng tamang result. Di ba?
Yes, Your Honor.
Right.
Mr.
Okay, yeah, sige.
Chair, Senator, ang kagandahan po dito sa kasong ito, naging swift yung aksyon ng ating PNP unlike dun sa mga ibang kaso na handle natin, na-handle ko po sa programa ko. Dito very swift, agad-agad, within 24 hours, 24-hour period na nakuha na agad ng paraffin test at yung forensic and all, hanggang sa nakakulong na ngayon yung mga suspect. Kaya nga I really commend yung PNP Region 4A. Job well done. Job well done, really, gentlemen.
Your Honor, isa pa pong napakagandang nangyari dito.
Sa isa pa pang singit, kasi hindi porket kabaro nila, binibaby nila, unlike dun sa mga previous cases.
Yung
Ito kahit nakabaro nila, tinuluyan talaga. Thank you.
biktima po, yung namatay, pulis po natin ang nagtakbo sa ospital, Your Honor. Thank you.
Mr. Chair, may tanong ko lang, General, no? Ang sabi niyo kanina, si Sabilio off duty. Correct? At naka-civilian.
Yes, Your Honor.
Ano ba inamin niya? Pwede bang manghuli siya kahit off duty siya o naka-civilian siya? Bigla na lang siya maninita ng isang inosenteng nagmumotor lang? At hinihinga ng papeles?
Suppose,
Rehistro ba ng motorsiklo mo, John Ace?
Opo.
What prompted him to ask for the registration certificate of the motorcycle of John Ace?
Your Honor, please allow me to answer the first question kung pwede ba siya. First, kung hindi sana po siya lasing kahit off-duty siya, pwede po siyang manghuli pa, basta merong probable cause na manghuli siya. Yung second po, yung binanggit nyo is at that time po kasi lasing po siya nung nangyari yung incidenting yan. So dahil siguro po sa kalasingan, kaya niya nagawa po yan, Your Honor.
Wala ba kayong mga measures sa mga pulis na kahit off-duty, na nakainom at pwedeng manghuli? Ganun ba yun?
Your Honor, bawal pong mag-duty first. Bawal pong mag-duty pag nakainom o lasing yung pulis.
O, ito off-duty. Pinapayagan ninyo na manghuli kahit off-duty.
Ito pong off-duty, ang ginawa po natin dito is hindi po natin pinayagang maglasing yung pulis nila sa labas ng bahay. And ang ginawa po natin isa is inayos natin yung pag-duty ng mga pulis in such a way na hindi masyadong mahaba yung pagpapahinga nila. Kasi nga kung minsan yung mahabang pagpapahinga nila, yun yung dahilan kung bakit sila nagiinom sa malayo in pag-uwi nila, lasing po sila, Your Honor.
So aside from murder, ano pa yung kinaso? Wala na?
Yun lang po, sir, yung attempted murder, sir.
Attempted murder.
Dahil dito kay John A. sir na binaril na hindi tinamaan. Kasi yung bala, sir, tumama doon sa nakababata niya kapatid, sir. Yun ang namatay, sir. Kaya complex crime po yung na-file sa kanila, sir.
Okay, after this incident, General, what measures have you undertaken to prevent a similar incident from happening?
Una nga po, binigyan natin yung babala yung mga kapulisan natin ng warning dun sa mga off-duty na pulis na instead na pupunta kung saan-saan is diretso na po sa kanilang bahay, and yung pag off-duty po nila is naging maiksi na lang po. Kasi nga po ang ginawa natin sa dutyhan nila is yung mga hepe, dinivide nila yung mga tao nila ng apat na teams in such a way na itong tatlong teams is andun lang po sa istasyon, and itong isang team, ito yung nakakauwi sa kanilang bahay. And of course yung oras na binigay para sila po ay makauwi para samahan yung pamilya nila is hindi naman ganun na katagal, Your Honor, para maiwasan yung lasingan at kung saan-saan po sila pumunta.
Ito pong pag nag-off duty ang police, hindi ba sini-safekeeping yung mga baril nila sa presinto? Hindi. Dala-dala nila.
Hindi po, Your Honor. And ang isa pong ginawa po natin is binilisan po natin yung pag-dismiss dito sa police na ito para makita ng mga kasama nilang police at hindi nila pamarisan, Your Honor.
So he is not a responsible gun user. Am I correct? Will you agree with me?
Yes po, Your Honor. Yes, Your Honor.
So, kung ikaw ang tatanungin, dapat ma-dismiss na yung police na yan.
Of course, Your Honor.
All right. Thank you, Mr. Chair.
Thank you, Your Honor.
Thank you, Senator Jinggoy. Na-dismiss na, hindi pa?
Hindi pa.
Dismiss na po, Your Honor.
Ah, dismiss na.
He was dismissed from the service already?
Opo.
Okay.
When?
23 po ng November, sir.
Did you investigate first before you came out with that decision?
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor, the RIAS 4A initiated the administrative proceeding and I signed the dismissal of order noong November 23, Your Honor.
Did he turn over the firearms that he used? Oh, nasa ebidensya yan, di ba?
Nasa as evidence po yung nasa crime lab po because as evidence po yung firearm, Your Honor.
Ebidensya. Oh. Ah, so na-dismiss na.
Opo, Your Honor.
Okay. Na-dismiss na tapos may kaso pa.
Yes, Your Honor, nakakulong pa po.
Very good. Okay, thank you for your fast action. Your prompt action rather.
Thank you po.
Thank you, Your Honor, Senator Jinggoy Estrada. Diferensya ng attempted homicide saka frustrated homicide. Kung tinamaan si Umpad at nabuhay, frustrated. Frustrated murder.
Your Honor, can I request the investigators on case to answer the question?
Sige nga. Sige, investigador.
Sir, based on investigation, sir, we filed the homicide, sir, on doon, sir, sa deceased, sa victim, sir. While attempted homicide, sir, dito, sir, sa hindi po, sir, tinamaan na biktima, sir.
Kasi hindi tinamaan kaya attempted.
Yes, sir. Yes, sir.
Teka.
But all the actions necessary to commit the crime, nakaputok na ng baril. Pero hindi lang tinamaan. Hindi pala yung frustrated. Attempted lang yun.
Yes, sir.
Bakit homicide lang? Bakit hindi antimano murder ang kinaso nyo?
Based on investigation,
It took the prosecutor's office to upgrade the crime.
Your Honor, based on investigation, the following, sir, qualifying circumstances are absent, sir. Like, for example, sir,
What are the qualifying circumstances that were absent?
the following circumstances are pre-evident premeditation, sir. The treachery are absent also, sir. That the crime was committed due to spur of the moment, sir.
Ano section niya sa Revised Penal Code?
Article 248 of the Revised Penal Code, sir.
Article? Can I have the Article 248? Nag-aral ka ba ng batas, ano?
249, sir, rather, sir.
Nag-aral ka ng batas?
No, sir.
Ha?
Experience lang, sir, sa investigation, sir.
Criminology.
Yes, sir.
Graduate ka sa criminology?
Yes, sir.
Alright. Sandali. Bakit sa tingin mo, homicide? Homicide lang yung final yung kaso. Bakit sa tingin mo in-upgrade ng prosecutor's office to the crime of murder? Kung talagang if you're really going to stick with what you investigated, na homicide lang dapat.
Your Honor, hindi po namin ma-question yung wisdom po ng prosecutor's officer.
Hindi ba kayo nag-ano na, o dapat homicide lang yan, huwag murder? Didn't you argue with it?
Sir, no, sir.
Ha?
Hindi na sila nag-argue dahil galit sila sa kasamahan nila eh. Lasing tapos namaril.
Hindi, kasi ang homicide may bail yan eh.
Kaya hindi na nag-argue, ha?
Ang homicide, bailable yan eh.
Bailable, oh.
Ang murder, walang bail eh. So anyway, of course, mas mag-agree ako rin sa desisyon ng prosecutor's office, the fiscal's office, na upgrade yung kaso from homicide to murder. Dahil murder, eh, wala talagang piyansa yan at mabubulok talaga sa kulungan niya. But anyway, at any rate, pwede naman siyang mag-exhaust ng kanyang mga legal remedies. But I am very happy to note that this policeman concerned has already been dismissed. And I admire you for your prompt action with regard to this case, this murder case against our, parang mistaken identity to, da? O hindi siguro mistaken identity yan. Kasi
Hindi, kan.
Hindi rin misfire. Collateral damage. Dahil ang binabaril niya, ito. Tapos ang tinamaan yung kapatid na lumabas galing sa bahay. So, lasing nga. Hindi nga tinamaan ng target. Yung tinamaan yung...
At sana naman pinapanalangin naman natin na this must also serve as a stern warning to all policemen concerned. Hindi lamang yung mga tiga Rizal, at sa buong Pilipinas, sa buong bansa natin na paglalabas kayo, kahit off-duty kayo, at meron kayong dalang armas, eh huwag na sana kayong uminom. Kung dalhin nyo, ilagay nyo sa tiyan nyo yung alak, huwag nyo ilalagay sa utak. Dahil pag lasing yung isang tao, di mo na malaman ang utak niyan eh. Lahat naman kayo umiinom. Pare-barako naman kayo. Sana naman, ang pakiusap lang namin sa inyo, pag off-duty kayo, eh, doon na lang kayo sa bahay uminom. Huwag na kayo lumabas at may dala-dala pa kayong mga armas. At syempre matatakot yung mga tao sa inyo eh. Eh mababa na nga ang rating ng PNP. So paano niyo maibabalik yung kumpiyansa ng taong bayan sa organization ng Philippine National Police? Di ba? Yun na lang isipin ninyo. Dahil alam mo, hindi ko nilalahat yung mga pulis. Pero meron din mga pulis na talagang mga loko eh. Hindi ko nilalahat. Ha? Marami rin mga pulis na matitino. Naging mayor din ako. Alam ko, hawak din natin yung mga pulis nung mayor ako ng San Juan. Meron mga siraulo, meron din mga matitino. Sana you have to police your own ranks. Yun lang po, Mr. Chair.
Thank you, Senator Jinggoy, for that advice. So may we hear from Human Rights? You want to say something? Andito naman lang kayo.
Good afternoon, Mr.
Yes.
Chair. Good afternoon, Senator Estrada. We also investigated this case of Umpad. And we, in addition to the monitoring of the case before the Office of the Prosecutor and the court, we also granted financial assistance to the family immediately after the investigation, sir.
How much financial assistance did you provide?
Senator, maliit lang po, 10,000 pesos lang po.
Malaki na yun. Kung sa yung mahirap na tao, malaking bagay yun. 10,000. Thank you. Thank you for that.
Galing sa human rights?
Yes, Your Honor.
Kasama ka ba sa budget hearing nung nag...
Hindi po, sir.
Hindi.
Hindi po.
Eh, taasan na lang natin yung budget mo susunod.
Thank you. Thank you, Senator.
Oh, no. Attorney Benitez, you want to say something?
Yeah. Good morning, Mr. Chair. Good morning, Senator Estrada.
Yes, good morning.
Now, the department would just would like to maintain the view that we will continue upgrading or coordinating with NAPOLCOM in improving the policy coordination of the DILG with the NAPOLCOM. So the DILG being headed by the secretary, who is also the ex-officio head of the NAPOLCOM, and the coordinative privity of improving basically those policies leading to a more responsive and transparent manual and effective operational procedures for the PNP will be the primordial concern at this point in time by the department through the secretary, Mr. Chair.
Thank you. Attorney Tinga, okay ka na? Mga sabihin?
Your Honor, I am good. Mr.
Okay.
Chair, nakalimutan ko lang tanungin kay John Ace.
Yes.
John Ace, yung si Sabilio ba ilang beses nagpaputok?
Hindi ko po nabilang nung pinagbabaril niya ako. Pero yung nakita ko po sa CCTV, 4 na beses po.
Apat na beses nagpaputok. Ilan yung tama ng kapatid mo?
Opo. Isa lang po.
Isa lang that proved to be fatal.
Opo.
Saan ang tama?
Sa Sikmura po.
Dead on the spot.
Hindi naman po. Naitakbo pa sa ospital eh.
Buhay pa.
Opo.
So, how many hours bago siya nag-expire?
Mga 3 hours din po. Kasi tinakbo pa po dito sa Quezon City eh.
At
Sa SAB. Kaso naubusan po ng oxygen yung ambulance. Kaya po na
malayo. Wala kayong ospital sa Rodriguez?
meron po.
Oh.
Kaso wala pong ano, gamit yung doktor.
Facilities.
Opo.
Ano, health center lang?
Hindi po. Public. Public yun, di ba? Kasi hindi, kulang po sa gamit yung doktor eh.
So, ang pinakamalapit, saan ospital niyo dinala?
Sa Ynares po.
Ynares?
Sa ano din, di ba? Sa Ynares po.
Rizal pa rin yun.
Opo. Tapos nilipat po sa
So, how many minutes mula sa bahay ninyo?
mga 30 minutes po.
Walang traffic dahil madaling araw.
Opo.
Pero hindi rin nakayanan, namatay ka agad. Dahil sa tagal.
Tumagal pa po dun sa ano, sa Ynares ng mahigit isang oras pa po nag-antay doon kasi hinold po eh.
Isang oras pa kayo nag-antay sa ospital?
Opo. Opo.
Eh, yung pasyente, eh, matter of life and death.
Naghihingalo na po.
Ba't nagkaganon?
Pinahold po ng ospital kasi.
Kaya nga ako nagtaka, kung isang bala lang, 9 mm pa, dito sa tiyan tumama, kung walang major organ na tinamaan, no? Kung intestine lang, malaking chance yung mabuhay pa eh.
Opo.
Tsaka bata pa.
Oh,
Opo.
Malakas pa mag-survive yung bata.
na-autopsy ba ito? Na-autopsy? Hindi.
Na-autopsy po.
Pina-autopsy? Saan ang tama? Sino makakasagot?
That time, sir, medyo malapit lang ako sa tiyan.
Malapit sa heart?
Sa
Sa atay? Saan?
tiyan po.
Oo nga, sa tiyan. Ano yung vital organ na tinamaan that proved to be fatal?